Hello guys! For today's video, mag-intro na naman ako para sa aking recipe for today's video. I'm so excited kasi nga tapos na naman yung ating work and uh, magluluto na naman tayo ng ating dinner for today's video. Dinner, breakfast, and lunch, and dinner uli, and then uh, kasi di ba hindi naman naubos lahat ng niluluto ko. So guys, watch my video kasi alam ko hindi nyo pa natitikman itong aking uh, new recipe dahil ako lang yung nakakapagluto ng ganito dito sa Saudi Arabia. And syempre nag-intro na rin ako dito sa kubeta. But don't worry, chinek ko muna yung mga cubicles na walang mga tao kaya ako nagsasalita dito. Okay guys, thank you for watching. Ay hindi pala. Stay tuned lang kayo hanggang sa matapos ang aking video. Okay, see you! For today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng masarap na dinner natin. So let's wait na mag-dry yung ating uh, itong ating pot. Let it will dry. Yes. When it's when it's already dry, tama ba yung English ko? Please comment down below if my English is correct. My grammar is uh, doing good. Okay. Check when it's hot. Then we will put some oil. Okay. So, little oil. Sa lagay na yan ha, little oil pa yung nilagay ko. I'm sorry kasi <clears throat> medyo napadami yung oil. Anyway, okay, and then put some garlic. Yan. Ayan. Talagay tayo ng garlic. Antayin natin yung garlic natin medyo mag-brown ng konti at saka saka natin ilalagay yung ating next na ingredients. Okay? Hulaan nyo kung ano yung next na ingredients. Okay? Pag mahulaan mo, please comment down below again. Ayan guys. Kasi, alam nyo ba, kaya ako nagluto ng fried rice kasi meron namang binigay sa akin na carrots, tapos meron din namang binigay sa akin na luncheon meat. Siyempre, so gagawin na natin siyang uh, pang dinner na natin na naman. Okay. Ayan. Antayin natin medyo mag-brown ng konti. Ayan. Kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share na naman. Ayan, huwag kayong magsawa sa kakapanood sa aking video. I-next na natin yung ating onion or yung ating sibuyas. Ayan.
So let's wait na medyo maluto yung ating uh, sibuyas uli. Saka na natin ilalagay yung ating next na ingredients. Okay. Ayan. Pag ganyan na medyo nag-transparent na yung ating sibuyas, transparent, di ba? Lalagyan na natin yung ating maling or yung ham. Ito ay beef ito. So, lalagyan na natin siya. Ipa-fry lang natin siya ng konti. You can use any meat. Pwede namang chicken, pwedeng ham, pwedeng pork, pwedeng fish, ganyan. Whatever yung available ninyo sa inyong kusina. Kahit naman hindi nyo gayahin to ng ganitong ganito kabongga, you can use whatever you want. Okay? You can use corned beef or sardinas, ganyan. Or leftover fried chicken. Himay-himayin lang ninyo. O yan guys, okay. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel, please don't forget to watch my other recipe na makakadagdag din sa iyo sa iyong uh, uh, kaalaman sa pagluluto. Lalo na kung O F W ka. And then you can uh, relate to my video kasi minsan yung mga video ko talaga is super budgeted. So maglalagay tayo ng konting salt. Konting salt lang kasi yung luncheon meat natin is medyo may salty yan. And then konting black pepper. Okay? Sa black pepper, use ground pepper na siya para mas masarap. And then i-mix lang natin ng konti. Ayan. Pag nakita ninyo na medyo nag-brown na mamaya yung luncheon meat, or yung ham, or yung chicken, or yung fish, saka na natin i-next yung ating ingredients. Okay? Ayan guys. So, ganyan lang kasimple yung ating video for today. Yung ating recipe na super sarap. Okay? Ayan. And then next na natin yung ating, antay pa natin ng konti. Guys, ito guys, seryoso na tayo ah. Pwede nyo kayong mag-business, gamitin nyo yung ganito. Kung may pera lang talaga ako na nag-for good na ako, I want to uh, include this. I want to include this sa menu ko kasi alam mo napakasarap talaga nito at alam ko tatangkilikin to ng ating mga customer. So lalagyan na natin yung ating rice. Itong rice natin eh, pangalawang araw na yan. Okay? So it's better to use the leftover rice, not the fresh rice na yung ka-steam lang niya. Mas masarap kasi pag yung leftover na yung rice na nilalagay natin. Okay? Ayan. And then, lutuin lang natin ng konti. And then, uh, antayin natin siya uli na maluto.
Okay, so after few minutes na naluto naman na yung ating rice, we can add our carrots na. Okay, ayan. Lalagyan na natin yung ating carrots. And lalagyan na natin yung ating next. Hulaan nyo kung anong next. Yung ating egg. Ayan. Diba? Ayan yung ating egg. Pagkatapos, ihamimix na natin yung ating rice sa ating egg para naman maluto na siya. Simple, simple lang to guys. Within ten minutes, naku, perfect na yung kanya, ang yung breakfast, lunch, or dinner. But this is my dinner. Okay? And then of course, don't forget to add some vegetable. Kung anong vegetable meron kayo, you can uh, use it. Kasi mas masarap talaga kumain kung kompleto. Kung meron ding vegetable yung ating uh, kinakain. Ayan. O, diba? Baka hindi nyo na makita yung kanin kanina. Ha? Meron yan. May carbo yan mamaya. So, ayan na yung ating rice. Sa nga pala guys, yung carrots natin kanina is naka-blanch na yon. Sa mga hindi alam yung naka-blanch, ibig sabihin, napakuluan na natin yon, kaya na natin siya hinalo. Pero you can buy frozen din naman. Merong mga frozen frozen na ng mga carrots sa mga supermarket. Okay? So, ganyan nakasarap yung ating uh, recipe for today. Ayan. And makakain na tayo guys. Okay? Sarap na fried rice with more, more vegetable. Okay? Kung hindi ka pa nakapag-watch uh, sa aking mga ibang vlog, please don't forget to click subscribe or watch my video. Okay? So, tara na guys, kain na tayo. Tikman na natin kung ano yung sarap ng ating niluto. O, unang subo para sa iyo. O, mm. Mm.
Guys, kung gusto mo, pwede ka magluto ng ganito kahit mag-isa ka lang. Diba? Fried rice. Para ka lang order sa restaurant, short order. Okay? Okay. Pwede mo subukan, promise. Masarap siya. Okay. Thank you for watching.